Hi guys! For today's video, pupunta tayo ngayon sa Hindang Cave.
Ano?
Kaso guys, pagdating namin ay close pa, kaya dito lang muna kami sa labas.
Hi!
Na-amaze kami sa mga unggoy na uh, dyan lang sa tabi-tabi, oh.
Five little monkey, umpy dumpy. Mama called the doctor and the doctor said,
Ma'am, nanluod man na imong kauban diha.
Lagi. Ano lang siya, behave lang siya, no?
Tiguang naman sila.
Tiguang naman gud po siya kato silang mga batanon. Adto, nagduwa-duwa pa. So, bale, oh. An Ngadto na Munik, apasa sila, gukura sila Munik. Boom. Panis.
Hala guys, oh, kadamo yan. Yato, <laughs> kadamo monkey.
Ma'am, mangutkot ko na nagkuan, ma'am.
Kadamo monkey.
So, kailangan bantayan sa dere.
Hala, dito.
So, ma'am, dagko kayo, ma'am.
Hala, oh, monkeys.
Tawag ka na yung igsuon, ma'am.
Hala. Toto. Hala. To. Hala. Oh. Yes, guys.
Di na na makuha. Tapos na to na.
Andito po ako ngayon sa Hindang Nature Park.
Ah!
Hello, akong bag! Guys, open na po at yan, si Tuto ang bantay.
Di na mangilog og cellphone niya.
To, pagihaman mi. Kato kami sa igbaw.
Mga mras.
Kuya, oh.
Anto mi sa babaw.
To, pagihami. Mm.
Ma'am.
Oh, oh, si Tuto. So guys, adi na.
Gini.
Ang mga barkada ni Toto. Oh, oy! Ay!
Look, cute niya.
Uy, uy! Oh, ka-enjoy!
Ah, nauwaw.
This is really a sanctuary for all the monkeys.
Lo, naghingot anay, ma'am, ay.
Oh, am I in a Planet of Apes?
Ay, naghingot anay, ma'am.
Hello, kagka-cute. Oh, hello. Uy. Hello, naghinguto ay na.
Nagkuto na.
Uy. Guys, oh, grabe, napakalapit lang sa amin ng monkey. Oo. Uh, apir. Pero ay, maglaba. Apir. Uy. Hi, are you a tarsier? Huh? Are you?
Lo.
Bawal po guys, ha,
Mawala man ito ay contact mo wala pa mo.
Adi na lang, ma'am.
pakainin yung monkeys. Then, oh, lo, daw mo talaga monkey. Ay, enjoy ka. Uy, anto pa, oh, lo. Hello, hello. Kuya, pero uh, ilan lahat yung monkey? Nag, nag hundreds?
Ah, kun kun na mga sixty, sixty plus.
sixty? Uy, daw. Oh. Hadlok, hadlok man mi. Yan.
Sa mga tunata?
Nasa taas po yung cave.
So, medyo, ay, nakakapagod po. Nasa taas daw yung cave. Ah. Uy, pwede rin na kami. Lapit na kami sa kuweba. Wala na.
Dapat kamo lang.
Tinawag, tinawag ni Kuya. At naglabasan silang lahat. Oh, we are here in a Planet of Apes.
Mahadlok na noon ko kay kuan lagi.
Tawagin mo pa, Kuya. Isa pa. Hello? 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 Damo na. Hello? Oh.
Pag makapaak sila, la, dili na sila.
Yung maliliit. Kuya, yung isang kuan ba? Isang panganak? Isang lang? Hala. Uy, dapat wala palang flash.
Na-picture ba ta direkta sa ma'am?
Wala. Hala, oh. Hala, andyan na. Hala, oh.
Bata.
Hala, oh. Hala.
Pero kamo ya, mag ay to ay contact mo sa iya ya. Dili na sila manguan. Dili na kay nakaila na no.
Ay. Amazing. Oh, tinawag lang ni Kuya ng isang beses. Oh, dito na sa akin.
Dugay na pud ka diri ya no.
Dapat, mama, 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 mama. Oh, hala, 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 oh. Hala. Hala, oh. Hmm. Dili man gud magkuan, magliya kay bawal man gud sa ila ma, sa ila mag eye to eye contact, guys. But they are oh approaching us, guys. Nasa Planet Apes po tayo. Hello, guys. Nasa Planet Apes po tayo. Hmm? Guys, oh. Guys.
Asa man wala ninyo na kuan.
Yung kapatid ko tumabi sa akin.
As in kuan jud talaga ni nga nga lugar no.
Ano? Oh, guys!
Ayaw react, ma'am.
Guys.
React gyud, ignore lang gyud ninyo.
Guys, yung kapatid ko. Tuto, ikaw ba to?
Bawal yan, bawal ang biro.
Ah.
Bawal siya?
Bawal sa tigaan, mag magtiga, mag Korea kami ragdi kuan lang.
Ah.
Labi na ni.
Na.
Aw, labi na ng usa ka na. Wala si Ren.
Kain gawas para dito.
Toto, kumusta ka na?
Mayo pud yan no kay mailhan man pud nimo nila.
Aram ko Toto nga namimingaw ka gihapon sa ako, maskin permi kita naghihiran.
Ah.
Ay, pakita saya, pakita.
Ayoko na ipakita. Guys, tinawag lang ni Kuya once. O, naglabasan na sila.
Video pala, ma'am.
Ah, sorry, sorry.
Let's go.
So, guys. Oh. Uy.
Ano ba?
Hello. Ganda, oh.
Lagi
Ano na?
wala lang.
Dragon?
Diri ta.
Ano dragon?
Huh? Hello, guys. Ang ganda.
Kanang red.
What is this? Is this a flowers? Mm.
Wala man to red.
Ano sa mga red dragon?
Guys.
Murag makawa ni kuan timbang.
So, pataas po.
Murag kapitan sa follow up, ma'am.
Yes. Yes, guys. Medyo makitid po ang daan, but okay lang kasi <laughs> sementado naman.
Mayo pud ang ilang kuan ba kay
And look, guys, oh. Taas. Oh.
Uy.
Ah.
There's hindi kami uh, pinapaalala.
Hindi kami mag ano.
Ayun ang tanaw. Amo rito ganabitan ang ng
Oh, guys.
Oo, nakuan to siya.
Pataas po. Yeah. Yun, guys. Look at.
Ah, murag.
Hello.
Ah, gikapoy na ko.
<sighs> Ikapoy na mi.
Agay.
Pag-picture. <sighs> Nasa taas pa yung cave.
Tara kay Ivan. Ah.
Taas pa. Yun pa, guys, yung halakaran. Halakaran naman. So, that's the adventure. Go.
Niyan. Totoo mo.
Ha? Oh.
Uy.
Sige, una mo to.
<laughs>
Hello everyone.
So, din dinala namin yung mga bags namin kasi nilalabtan ng mga unggoy. <laughs> Yeah.
So, di ba? Ang suot. <laughs>
Si nag-ana ba?
Yun na nga guys, after ilang minuto sa pag-akyat pataas, narating din namin yung Hindang Cave at naririnig po natin ang mga huni ng mga panike at amoy na amoy rin namin siguro yung mga tahi ng paniki. Pero guys, it's so nice. Nandito po talaga tayo sa nature.
Hindi. <laughs> Pwede man siguro kamera na na ano-ano mo gana.
Didto man si pwede ta didto, dapat didto.
Thank you for watching!